Oh, mga suki, parang kailan lang ay nagsimula ang ating programa, pero ngayon ay nakakatatlong season na tayong ume-ere sa P T V four. Ibig sabihin niyan, higit anim na buwan na tayong nagsasama tuwing Sabado ng hapon. At ito, ang higit na anim na buwan na rin natin kasama dito, ang aking super partner, Rolly Lakay Gonzalo.
Thank you, Kasama Popoy. Ano, anim na buwan? Ah, napaka, ano yan, napakaliit pa lang yan, napaka-iksi pa lang yan.
Anim na buwan.
Eh, may dalawampung taon na tayo nagsasama, sa totoo lang, ha?
O, tatagal naman.
Pero dito sa programa, anim na buwan na po na ipinapalabas po natin itong ating programa. At pati po kayo mga nanonood sa amin dyan. Ngayon nga po ang simula na ng ating ikatlong season. At siyempre, patuloy kami maghatid sa inyo ng mga imbensyon at mga negosyong maipagmamalaki natin. At eto nga ang aabangan ninyo ngayong hapon.
Inyong antabayanan, imbensyong pampatipid at pangproteksyon ng inyong mga sasakyan.
Mga metal na patapon, naging obra at pinagkakakitaan pa.
Paalala rin ha, sa ating mga manonood, muli na naman kami mamimigay ng Probaton simula muli ngayon sa ating trivia contest. At ang tanong ay magmumula sa ating mga feature ngayong hapon.
Kaya ano pa po hinintay natin? Simulan na natin ang unang ratsada ng ating programa para sa unang episode ng third season. Ito ang programang Saludo sa Kakayahan ng mga Pilipino. Ito ang Galing ng Pinoy!
Kita mo na! Ito pa rin ang programang Kita Mo Na, Galing ng Pinoy. Kagaya nito, kasama Lakay, nakikita mo to.
Oo.
Challenge twenty-one. Ano, malapit na malapit na para ito ay inyong pakinabangan.
Tama, tama.
Di ba?
Sem break, sem break. Malapit na po matapos ang uh, classes. Kung wala kayong pagkakabalahan, imbes na manood kayo na kung ano-ano sa mga computer, eto, pinakamaganda, pinaka-latest na imbensyong board game. Gawang Pinoy at kasama Popoy. Natatanda mo, winner ito nung nakaraang uh, science, uh, uh, tawag dito, nice uh, exhibit o kaya nice uh, contest na mga imbensyon na naman.
Nice, nice, oh. Mm. Award yan.
Awarded po itong Challenge twenty-one ito.
Oo.
At nalaro na ito ni Secretary Mario Montejo ng Department of Science and Technology.
Yes, at ang isang kagandahan nito, partner, eh, dahil eh, malapit na rin ang ating uh, Semana Santa, ay Semana Santa, <laughs> Todos Los Santos, hindi ba?
Ah. Yes, yes. Pwede.
Eh, makikita mo, napakasarap laruin niya sa sementeryo kaysa kayo ay magbaraha.
Yes.
Di ba?
Yes. Uh,
Partner Lakay, na magsimula ang ating show, iba't ibang mga imbensyon ang produktong naipakita natin na makakatulong para mapatipid at mapangalagaan ang ating mga sasakyan.
tama, totoo yan. Totoo yan, Kapopoy. At sa taas ba naman ang presyo ng produktong petrolyo, pati na pyesa ng sasakyan. Malaking tulong ang mga nalikhang produktong makapagpatipid ng konsumo ng gasolina at maproteksyonan ang kanilang mga sasakyan.
At para madagdagan pa ang kanilang pagpipilian, para mapatipid ang gastusin para sa kanilang sasakyan, ito pa ang isang produktong inyo na namang hahangaan. Walang iba kundi ang Green Oil.
At kung paano po ito gagamitin, eto at panoorin po natin. Maituturing ng isang pangangailangan sa ating bayan ang sasakyan. Kaya naman marami sa ating mga kababayan ang nagsisikap na magkaroon nito. At kaakibat ng pag-aari nito ay ang pagtaas presyo ng gasolina at pagmahal ng pyesa. Kaya malaking tulong ang mga produktong makakatulong na mapatipid at mapangalagaan ang sasakyan. Isa na nga dito si Dennis Alvarez, na hindi lang isa kundi dalawang produkto pa ang ipinakilala.
Dalawa po itong produkto na ini-introduce natin sa merkado. Ang isa po ay yung I C Green Motor Oil Enhancer. Ito po yung dinadagdag po natin doon sa existing nating motor oil. At ikalawa naman po ay yung I C Green Biofuel Power Booster. Ito po yung ginagamit ho natin na dinadagdag sa gasolina naman. At ito ang nagbibigay ng lakas po sa ating makina.
Halos isang dekada na ang produktong ito ay namayagpag na.
Nasa siyam na taon na rin po kami, uh, sa merkado. Uh, nakapag-introduce na rin po kami sa Jakarta, Indonesia.
Pagsunog na maayos sa gasolina, yan ang katangiang taglay ng produkto.
Bakit I C Green? Kasi po, yung I C po stands for internal combustion. At yung green naman po, ito yung, uh, para sa environment po natin. Ang nagagawa po nitong produktong ito, both po, either yung, uh, fuel po additive at saka yung motor oil additive, ay nakapagbibigay ng lakas po ng makina para itaas yung kompresyon para pag, uh, pasok po ng, uh, fuel ho natin ay almost completely burned. Ito po ay nagbibigay ng forty to eighty percent reductions of carbon emission, that is.
At bukod sa tamang pagsunog ng gasolina, dagdag lakas pa ang dulot ng produktong ito. Lahat ng uri ng sasakyang panglupa, pwede itong magamit.
Maging barko man, ito rin ay swak at sulit.
Ginagamit to sa lahat ng uri ng sasakyan. Ah, kotse, bus, truck, jeepney, ah, motorsiklo. Pwede rin itong gamitin sa generator. Ito rin ay ah, ginagamit sa barko doon sa marina. Mapa gas or diesel ang application nito. C N G or L P G man.
At sa sandaling mailagay mo na ang mga additive na ito, ramdam mo na agad ang pagbabago at lakas ng iyong sasakyan.
Alam nyo po, glaring po ang ah, mararamdaman nyo paggamit mo po ito. ten minutes lang po mararamdaman mo ang lakas ng makina. Katulad ng pag-start mo at pag-akyat mo sa, is-, sa ibabaw ng tulay na hindi umaapak ng silinyador, na nag-start ka ng seven fifty R P M. Ilalagay mo po agad-agad from full stop at nilagay mo sa fifth gear. At hindi mo po aapakan ang iyong silinyador hanggang makatungtong ka sa ibabaw ng tulay.
Okay, Brad, Mike, ah, ano ngayon ang ah, napansin mo na pagbabago doon sa unang-una, yung sa andar ng kotse mo?
Okay. Siguro bago yan, bago siguro ako nagpapasalamat muna, no, as chairman ng Liga ng mga Broadcasters sa Pilipinas.
Malagyan natin ng
Papasalamat kami dahil kami yung nagpapatunay na malaking tulong ito. Ah, nakatipid at saka napakasarap, ano, napakasarap itakbo. Malambot kasi siya doon sa highway na pinagalingan natin. Parang kaunting apak ko lang gumaganon sila eh. Yung, ano ba sa Tagalog yung sumasagitsit na gano'n, tumutulin talaga.
I am the president of the Philippine Inventors Society and I am also president of the Liga ng mga Broadcasters sa Pilipinas.
Aha.
Na karamihan sa mga nag-participate ngayong maghapon ay mga miyembro natin sa Liga ng mga Broadcasters sa Pilipinas.
Oo.
Ngayon kami nagpapasalamat because uh, inimbitahan niyo ang F I S at ang Liga to join you in authenticating the effectiveness of your product. No? At nakita naman natin na nag-average ng apat na litro, sabihin na lang natin, four liters per sasakyan ang natipid ng lahat ng mga participants natin.
Average.
O, average.
Oh.
Kasi exceptional yung kay Tony Arevalo na umabot ng uh, five liters.
Wow.
Kasi nag-maintain siya ng, ng uh, one hundred uh, kilometers sa speed.
Oh.
Maging sa konsumo sa gasolina, ginhawa sa bulsa ang hatid ng produkto ito. Katipiran niya ay pinatunayan.
Sa Katipiran naman, nagtest ho kami sa isang, ah, Mazda, ah, M P V. At, ah, ito po ay, ah, nagkaroon ho kami ng testing from, ah, A. Bonifacio papunta po doon sa, ah, Lexure Petron. So Petron to Petron po, pagkalampas po ng, ah, San Fernando.
At ang resulta po, doon sa pagpunta ho namin doon sa San, sa San Fernando Lakeshore, ay nagkaroon po ng ah, sixty-three kilometers ang reading ng kilometrahe. At nakakonsumo po kami ng four point one two, uh, liters. So in other words, nagkaroon po ng uh, effective consumptions po nito na fifteen point seven kilometers per liter. Ang ginawa ho namin ay naglagay po kami ng dalawang I C Green Oil Enhancer doon sa makina at naglagay din ho kami ng bio, yung I C Green uh, Biofuel Power Booster na nilagay naman namin doon sa fuel natin, yung sa diesel. At ang resulta, nagkaroon po at tumakbo ho kami pabalik ho doon sa pinagsimulan namin at nagkaroon ng twenty-one plus uh, kilometers per liter ang resulta. So ibig sabihin, pag kinompute po ninyo yon, nagkaroon po ng thirty-seven point nine six uh, percent fuel savings.
Isa pang gandang dulot nito, pangalagaan ang kapaligiran, lalo na ang kalikasan. Mismong isang sangay ng pamahalaan, ito ay naging saksi at napatunayan.
Alam niyo po, noong July nineteen, two thousand eight, nagpunta po ako together with D E N R personnel para magkaroon ng emission test sa M M D A. Alam niyo po doon, makikita natin yung pagbaba ng uh, resulta ng carbon emission. Yung opacity reading ng isang sasakyan, particularly yung manlifter nila. Bago lagyan ay in-emission test natin at nagkaroon ng five point five. At nung fifteen, ten minutes, fifteen minutes, pagkalagay ho natin ng additive natin, alam niyo po ang resulta, one point six eight na lang.
May mga produktong naglabasan din gaya nito. Ngunit ang mga additive na ipinagmamalaki ni Dennis, kakayahan ay di basta-basta matatawaran.
Actually, ang kaibahan po nito, yung potency. Uh, yung iba pong additive na nasa merkado po ay yung isang bote na two hundred fifty milliliters is diluted to four liters. Pero yung sa akin po is six liters po ang dilution po nito. Yung fuel po, additive naman natin ay uh, inahalo sa, yung one hundred milliliters ay inahalo sa isang full tank or fifty liters. At nagbibigay po ito ng katipiran na uh, thirty percent savings.
Ginhawa sa bulsa, ito ang dala niya. Epektibo at malakas na makina, sasa inyo na. Tara na at tangkilikin na. Produktong may pagmamalaki ng Pilipino, ang mga additive na ito.
Sa ayaw mo man sa gusto, ang katipiran ay kasunod doon sa efficiency na nagagawa sa isang makina. Kaya itong produktong ito ay tumataas yung combustion process.
At yun ang dahilan na yung fuel na ginagamit mo ay na pinapasok doon sa combustion chamber ay mas sunog at nagbibigay ng mas malakas at mas mababa ang carbon emission. Of course, ang gusto natin, makover natin yung buong Pilipinas sa distribution. At uh, para naman mabigyan ng uh, katugunan yung tuy-tuy na na lang na pagtaas ng uh, presyo ng gasolina.
Hangad at plano ni Dennis, ating mga kababayan na may sasakyan, mapakinabangan ito ng husto sa mang dako sa ating bansa. Sana ay marating ng additive na ito.
Of course, ang objective natin ay uh, mapalaganap natin ang paggamit nito sa ating mga kababayan. At of course, napaloob doon, kung sama-sama tayo na gumagamit nito, ay pwede itong alternatibang solusyon doon sa tinatawag nating climate change issues. Kasi nga, ang paggamit nitong produktong to ay bumababa nga yung uh, carbon emission. Then, ito ay uh, inisyatiba na pwede natin gawin, Filipino style, ah, na maibaba natin, sama-sama tayo, maibaba natin yung antas ng emission, uh, katugunan doon sa Kyoto Protocol na pinag-uusapan.
Ginhawa sa bulsa, ito ang dala niya. Epektibo at malakas na makina. Sasa inyo na. Tara na at tangkilikin na. Produktong may pagmamalaki ng Pilipino, ang mga additive na ito.